Ito, walis ko dati. Walis ko to dati. Walis ko to dati. Bawal ang mainitan.
Good morning guys! Meron nga pala ako ditong karne ng baboy. Ito po. Nakahiwa-hiwa na siya ng ganito. Gagantuin ko lang siya guys. Kasi wala akong pang yung pandikdik ng karne. Kaya ito yung gagamitin ko guys. Kutsilyo na lang. Gagawin ko lang sa lahat ng karne guys. Samahan niyo ako magluto. Ginagawa ko to guys para lumambot yung karne. Lalo na sa baboy. Ganyan na lang natin. At ayun na po guys. Nadikdik na lahat. Lagyan lang natin ng asin. Paminta. Halu-haluin lang natin para lumasa yung ilagay natin pampalasa sa karne. Ayan. Hayaan lang natin siya ng mga ilang minuto guys bago natin lutuin. Guys, meron nga pala akong harina dito. Maglalagay lang ako ng harina. Tapos, pagulungin lang natin tong minarinate ko na karne guys. Ayun guys, konti na lang matatapos ko ng paggulungin ng karne. Guys, alam nyo ba, pag wala na akong maisip na papaulam sa mga bata, ang niluluto ko na lang prito. Ayan. Pritong baboy, okay, pritong manok, pritong isda. Kung ano yung nandun sa ref, ayun yung lulutuin ko. Prito.
At ayan na guys. Napagulong ko na lahat sa, sa ano, sa harina yung karne. Yan. Samahan niyo ako magluto. Guys, magprito na po tayo. Mainit na yung mantika. Yan. Guys, second batch na. Lutuin ko na lahat, guys. Guys, tingnan natin. Kunti na lang guys, maluluto na. Guys, meron pala ako ditong talong, dalawang talong. Piprituhin ko nga pala guys. Tingnan muna natin. Guys, meron nga pala ako ditong bagoong isda ito guys. Konti na lang yan ang lutuin ko na lahat. Sarap sa sausawan sa talong. Lagyan ko ng suka. Tubig. At ayan na guys, luto na po ang aming pananghalian. At ayan na po guys, luto na po ang sausawan ko. Bagoong na isda guys. Ayan, sarap sausawan ng talong. Medyo maanghangan guys.